Naalala mo ba yung huling beses na inamin mo ang nararamdaman mo sa pamilya mo? Hindi dahil gusto mong kaawaan ka, kundi dahil gusto mong may makaintindi. Gusto mong maramdaman na kahit paunti-unti, may taong nakakakita pa rin sa'yo. Bilang ikaw, hindi bilang lola, hindi bilang pasanin, bilang ikaw. Pero anong nangyari? Minsan, mas madaming tanong ang sumunod. Mas madaming opinyon, mas madaming ingay, at habang sinasabi mo ang totoo, pakiramdam mo naman, unti-unting nababawasan ang kapayapaan mo. Kung naramdaman mo na yan kahit minsan lang sa buhay mo, nasa tamang video ka. Dahil dito sa Gintong Lambing, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang magpaliwanag para maintindihan. Dahil kami, nakikinig sa pagitan ng mga salitang hindi mo na nasasabi. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang pitong sikretong mas mabuting sa iyo na lang. Hindi dahil masama ang pamilya mo, kundi dahil karapat-dapat ka sa katahimikan. At habang pinapakinggan mo ang bawat sikreto, may tanong akong gusto kong iwan sa iyo. Ano ang isang bagay na pinili mong itikom na ngayon para sa sarili mong kapayapaan? Ikomento mo sa baba, hindi para sa drama, kundi baka may isang katulad mo na matagal nang naghihintay na marinig ang sagot mo. Sikreto. Isa, ang lahat-lahat tungkol sa iyong kayamanan. Hindi masamang maging bukas. Pero may hangganan din ang pagiging tapat, lalo na si Mang Gerald ay retiradong guro. Maaga siyang nag-ipon, hindi marangya pero disiplinado. Isang araw, naisip niyang panahon na raw para sabihin sa mga anak ang tungkol sa kanyang ipon, pensyon, titulo ng lupa, lahat. Ginawa niya ito hindi para ipagmalaki, kundi para mapanatiling maayos ang lahat bago pa man siya pumanaw. May spreadsheet pa nga siyang pinakita, nakalista ang bawat sentimo. Sa una, masaya ang mga anak niya, pero paglipas ng ilang linggo, may nagbago. Pa, baka dapat may health aid ka na. Bakit ka bumili ng bagong T V? Hindi ba mas magandang ilagay na lang sa savings yan? Pwede ba akong tumulong sa pag-manage ng finances mo? Magalang ang tono. Pero ramdam ni Gerald na unti-unti na siyang nawawala ng boses sa sariling buhay. Ang dating simpleng pambili ng tinapay ay may kasunod ng tanong.
Ang pagbili ng gamot ay may suggestion na ng mas murang brand. Ang mas masakit, ramdam niya na parang hindi na siya pinagkakatiwalaan, hindi dahil wala siyang pera, kundi dahil may pera pa siya. Ang aral, ang transparency ay mahalaga. Pero ang buong katotohanan ay hindi laging kailangan. Ang pera mo ay bunga ng dekada ng pagod, sakripisyo at disiplina. At oo, may karapatan kang planuhin ang pamana mo. Pero hindi mo kailangang i-broadcast ang bawat detalye, lalo na kung ang kapalit ay ang sarili mong kapayapaan. Tandaan, ang tunay na dignidad sa pagtanda ay yung kaya mong mamuhay, tahimik, mapayapa at malaya. At minsan, ang pinakamatalinong investment ay ang katahimikan. Sikrikan. Sikretong dalawa, huwag laging ikuwento ang lahat ng sakit mo. Normal lang na may maramdaman. Kahit sinong senior, hindi exempted sa pananakit ng kasukasuan, panlalabo ng mata, paninikip ng dibdib sa lamig na umaga, o pagkahapo kahit wala namang gaanong ginawa. Tanggap mo na, bahagi na ito ng katawan mong ilang dekada nang naglilingkod sa'yo. Pero ang tanong, kailangan ba talagang ikuwento lahat sa anak mo? Sa apo mo? Sa pamangkin mong nurse? Hindi dahil gusto mong magtago, kundi dahil gusto mong manatiling buo ang tiwala ng pamilya sa kakayahan mong alagaan ang sarili mo. Si Aling Gloria, pitumpu't pito, dating mang-aawit sa isang maliit na choir sa probinsya, ay palaging malakas ang pangangatawan. Hanggang isang araw, habang kumakain ng tanghalian, nasabi lang niya, "Aba, medyo namamanhid yata ang kanang braso ko." Wala siyang hinihinging tulong. Wala siyang reklamo. Isang obserbasyon lang habang kumakain ng munggo. Pero pagkatapos ng tatlong oras, may dumating na nurse sa bahay. Kinabukasan, tinawagan siya ng anak para sabihing ipinapa-reserve na siya sa isang geriatric home. Tatlong araw pa lang ang nakalilipas, bigla na lang siyang hindi na pinapayagang maglaba. Hindi na rin pinahihintulutang magluto. Hindi dahil masama ang anak niya, kundi dahil mahal siya nito. Minsan, pagmamahal ang dahilan kung bakit unti-unti tayong inaalisan ng kontrol sa sarili nating buhay, kahit hindi natin ito hinihingi. Kung tutuusin, dapat na magpasalamat tayo. Pero paano kung, sa sobrang pag-aalaga nila, nawawala naman ang tiwala nila na kaya pa rin natin kahit konti? Sa totoo lang, hindi mo kailangang itago ang seryosong sakit. Kung kailangan ng gamutan, sabihin. Kung may diagnosis, ipaalam. Kung may peligro, hindi ito dapat sarilinin. Pero kung ang nararamdaman mo ay simpleng hapdi sa balikat, pananakit ng tuhod sa malamig na gabi, o pagod lang sa kakahilot ng paa, baka minsan mas mainam na sabihin ito sa doktor, hindi sa buong pamilya.
Kasi habang paulit-ulit mong ibinabahagi ang bawat kirot, baka hindi mo namamalayan, unti-unting nabubuo sa isip nila pababa na ang takbo ng kalusugan mo. At kapag ganyan ang pananaw nila, kahit hindi mo intensyon, gagawin nilang sentro ng buhay mo ang pagkalinga, na para bang hindi ka na pwedeng magdesisyon. Kaya kung isa ka sa mga nakatatanda na madalas kinukuwento ang katawan sa bawat family dinner, baka panahon na para pag-isipan, kailangan ba talaga nilang marinig ito? O gusto ko lang mapakinggan? At kung mapapansin mong napapadalas ang mga ganitong sandali, baka ito na rin ang tamang panahon para sumama sa komunidad na unawaan ka. Hindi lang bilang pasyente o senior, kundi bilang buong tao. Dito sa Gintong Lambing, araw-araw tayong nagkakausap tungkol sa ganitong klaseng tanong. Mga usapang hindi mo basta masabi sa mga bata, pero naintindihan naming kapwa nakatatanda. Kung ngayon mo lang kami nahanap, huwag ka nang mahiya. Mag-subscribe ka na. Dahil araw-araw may usapang may saysay, lambing at dangal para sa'yo. At huwag mong kalimutang, karapatan mong mapakinggan kahit wala kang sinasabi, kung sakaling may iniinda kang sakit ngayon at gusto mo lang ng katahimikan, sapat na iyon. Hindi mo kailangang ipaliwanag. Hindi mo kailangang magsalita para maramdaman ang pag-aalaga. Dahil minsan, ang tunay na lakas ay nasa katahimikan din. Sikretong tatlo, iwasan ang lahat ng drama sa pamilya. Tahimik ka lang. Wala kang sinabi. Isang simpleng mungkahi lang ang binanggit mo, pero sa mata ng pamilya mo, parang sinabog mo ang isang bomba. Ganyan ka makapangyarihan kapag ikaw na ang pinakamatanda sa pamilya. Kahit gaano ka kaingat, kahit gaano kalambing ang tono mo, minsan iba pa rin ang dating. Si Lolo Benito, walumpu't isa, tahimik na lolo, mahilig sa kape, sa halaman at sa crossword puzzle. Isang araw, habang nasa sala kasama ang anak niyang si Mira at apo niyang si Josh, napansin niyang iniwan ni Josh ang mga laruan sa sahig. Pabulong lang niyang sinabi, "Mira, baka pwedeng sanayin si Josh na iligpit ang gamit niya pagkatapos maglaro." Walang sermon. Walang boses na mataas. Isang obserbasyon lang mula sa isang amang tumanda ng may disiplina. Pero simula noon, napansin ni Lolo Benito na parang may bumigat sa hangin. Hindi na siya madalas tinatawagan. Bihira na siyang isama sa family gatherings. At kung dati abot-abot ang yakap ng apo, ngayon parang napipilitan pa. Hindi niya alam kung saan siya nagkamali. Hanggang sa narinig niya ang anak niya sa tawag ng pamangkin, nagsabi ng si Papa kasi.
Laging may comment. Kahit paano ko palakihin si Josh, may puna siya. At doon niya na-realize. Minsan, kahit mabuti ang intensyon mo, iba ang dating sa taong may sariling hinanakit, pagod o pang-unawa. Hindi mo intensyon na manghimasok. Hindi mo layunin na magdikta. Pero para sa kanila, kapag ikaw ay nagsalita, parang pinupuna mo ang paraan nila ng pagiging magulang. Kaya nga sa ganitong edad, mas pinipili na lang ni Lolo Benito ang manahimik. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil mahal niya ang katahimikan sa pagitan ng mga mahal niya. Katahimikan na mas mahalaga kaysa pagiging tama. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mong pananaw para lang masabing may ambag ka. Hindi mo kailangang magsilbing referee sa bawat away ng magkakapatid. Hindi mo kailangang makialam sa mga tampuhan ng manugang, hipag o apo. Dahil ang tunay na respeto ay nakikita sa kung paano ka pumipili ng mga laban. Pwede mong sabihin sa anak mo, "Ayoko nang makialam, anak, pero kung kailangan mo ako, andito lang ako." Ganun lang. Tahimik, walang drama, may dignidad. At kung sa puso mo gusto mong magsalita, tanungin mo ang sarili mo, kapayapaan ba ang idudulot nito? O mas maraming opinyon ang sasabog pagkatapos? Ang matandang matalino ay hindi yung palaging may sinasabi, kundi yung alam kung kailan hindi magsalita. Sa pamilya, ang katahimikang may pagmamahal, mas malakas pa kaysa sa sermon na may tama. Kaya ngayong linggo, kung may usapang pampamilya na gusto mong sabayan, baka mas mainam na hintayin kang tanungin bago ka sumagot, at kung hindi ka na tinatanong, baka iyon na rin ang sagot. Sikretong apat. Itikom mo na ang mga dating pagsisisi. May mga gabi, bigla ka na lang napapabuntong hininga. Walang dahilan, walang sakit, pero may tanong, sana pala nung bata pa ko ginawa ko to. Sana hindi ko pinili yon. Sana, normal lang yan. Lahat tayo may sana. Walang exempted. Pero ang tanong, kailan ba naging makabuluhan ang pagsasabi ng sana kung ang kaharap mo ay anak mo, apo mo o mahal mo sa buhay? Si Aling Hilda, pitungput siyam na taong gulang, dating mananahi sa Quiapo. Buong buhay niya, nagtrabaho siya para sa asawa at limang anak. Hindi siya nagbakasyon. Hindi siya lumabas ng bansa. Hindi siya bumili ng bagong sapatos sa loob ng tatlong dekada. Isang araw, habang nagkakape sila ng anak niyang si Joy, bigla niyang nasabi, "Alam mo anak, minsan naisip ko, sana pala, pinili ko yung trabaho sa Hong Kong noong dalaga pa ako."
Tahimik si Joy. Hindi siya sumagot, hindi rin siya ngumiti. Nang gabing iyon, hindi na siya tumawag. Ilang araw ang lumipas bago muling naramdaman ni Aling Hilda ang dating lambing ng anak. Doon niya napagtanto na hindi niya intensyon, pero may nasaling siyang damdamin. Kasi isip ni Joy, bakit? Hindi ba sapat ang naging buhay mo kasama kami? Ako ba ang pumigil sa'yo noon? Ano pa ang kulang? Ang isang simpleng pagsisisi, na sana'y simpleng pagbubukas lang ng damdamin, ay naging tanong, lungkot at bigat para sa taong nagmamahal din sa'yo. Kaya hindi lahat ng sana kailangang sabihin, hindi dahil dapat mo itong ikahiya, kundi dahil baka yung binibitawan mong pangungusap ay naipon sa dibdib ng kausap mo bilang tanong na walang sagot. Mas maganda kung ang aral ay ihahayag mo, hindi ang panghihinayang. Imbes na sabihin, sana nag-ipon ako nung bata pa ako. Sabihin mo na lang, ngayon alam ko kung gaano kahalaga ang paglalaan para sa sarili. Isa ang aral, pero walang bigat, walang guilt, walang silent treatment, walang tensyon. Dahil sa totoo lang, ang pagsisisi ay dapat tinatanggap, hindi ipinapasa. At kung isa ka sa mga taong may tahimik na sana sa puso, maaari mong piliing ilihim ito. Hindi dahil tinatakasan mo, kundi dahil tinanggap mo na ito ng buo at hindi mo na kailangang magpaliwanag. Kung sa tingin mo ay may kaibigan kang katulad mo, isang taong nagpipigil din ng damdamin dahil ayaw makasakit, i-share mo itong video sa kanya. Baka ito na ang kailangan niyang marinig. At kung may aral kang nakuha sa mga sariling sana, pwede mo rin yung ipamana, hindi bilang lungkot, kundi bilang karunungan. Minsan ang pinakamatinding karanasan ay yung mga hindi mo na binanggit. At ang tunay na kapayapaan ay yung tipong nararamdaman kahit wala kang sinasabi. Sikretong lima, huwag mong ianunsyo ang hatian ng iyong pamana mahal mo sila. Gusto mong maging malinaw ang lahat habang maaga. Ayaw mong magkaroon ng gulo kapag ikaw ay wala na. Kaya iniisip mo, sabihin ko na lang ngayon para tapos na. Pero ang hindi mo inaasahan, ang plano mong magdala ng kapayapaan ay siya palang magpapasimula ng katahimikan. Si Mang Ernesto, walumpu't dalawa. Retirado, simpleng ama ng tatlong anak. Wala siyang marangyang ari-arian pero mayroon siyang maliit na bahay, kaunting ipon, at ilang personal na bagay na mahalaga sa kanya. Lumang relos, singsing ng asawa niyang pumanaw, at diary ng kabataan niya.
Isang hapon, habang magkakasamang kumakain ang pamilya, bigla niyang sinabi, "Pag wala na ako, itong bahay mapupunta kay Carlos, ang savings hatiin niyo na lang sa tatlo at itong singsing para kay Andrea." Tahimik ang lamesa. Walang nagsalita. Pero ramdam niya, may nagbago. Mula noon, si Carlos ay biglang naging mas present. Si Andrea, parang nailang. At ang bunso, si Leo, hindi na halos nagsasalita tuwing magkakasama sila. Walang direktang alitan, walang sigawan, pero napalitan ang dating biruan ng tahimik na tanungan sa mata. Bakit siya? Bakit hindi ako? Ano ibig sabihin nun? Minsan, ang simpleng plano mo kapag isinapubliko nagiging paanyaya para sa inggitan, kumparahan at tahimik na tampuhan. Hindi dahil masama sila, hindi dahil makasarili sila, kundi dahil tao lang. At minsan, mas nauna ang emosyon kaysa rason. Mas nauna ang tanong kaysa pagtanggap. Ang pamana ay hindi lang tungkol sa yaman. Ito ay tungkol sa respeto. At ang respeto, minsan, tahimik. O, mahalaga ang legal na will. Mahalaga ang pag-ayos ng dokumento. Pero hindi mo kailangang i-preview ang lahat. Hindi mo kailangang sabihin kung kanino mapupunta ang bawat gamit. Dahil habang buhay ka pa, ang pinakamagandang maipamana mo ay kapayapaan. Kapag masyado mong isinapubliko ang hatian, maaring hindi mo pansin, pero nagbabago ang kilos ng mga tao sa paligid mo. At sa huli, baka ang tandang maalala ng mga anak mo ay hindi ang mga payapang hapunan, kundi ang awkward na usapang pamana. Kaya kung may plano ka na at maayos na ang lahat, pwede mong tahimik na ipagkatiwala ito sa isang taong mapagkakatiwalaan. Hindi mo kailangang ipaliwanag, hindi mo kailangang magpaliwanag, dahil ang kayamanan mo ay bunga ng buong buhay mong sakripisyo. Karapatan mong piliin kung paano ito ipamimigay, at karapatan mo rin kung kanino mo ito ipagkakatiwala. Sa dulo, hindi ang alahas ang pinakaimportanteng iiwan mo, kundi ang alaala na, sa kabila ng lahat, pinili mong mamuhay at mamatay ng may dignidad at tahimik na dangal. Sikretong anim, piliin kung alin sa mga alaala ang dapat itago. May mga litrato sa lumang kahon, may mga sulat na amoy lumang panahon, at may mga alaala na kahit anong pilit mong huwag balikan, bumabalik pa rin, buo, mabigat, tahimik. Si Aling Perla, pitumpu't anim na taong gulang, ay dating guro sa isang pampublikong paaralan sa Laguna.
Tahimik ang buhay niya ngayon. Nag-aalaga ng mga halaman, nakikinig ng radyo habang umiikot ang bentilador, at araw-araw na sumisilip sa kalangitan tuwing alas singko. Pero hindi palaging tahimik si Aling Perla. May isang lihim siyang dalang-dala hanggang ngayon. Isang alaala na minsang nagpabigat sa kanya ng sobra, pero hindi na niya sinasabi. Noong dalaga pa siya, nagkaanak siya sa lalaking hindi siya pinakasalan. Iniwan siya. Walang sumalo, walang sumuporta. Isinuko niya ang bata sa isang kamag-anak sa probinsya. Lumipas ang mga taon, nagpakasal siya sa iba, nagkaanak, nagkaroon ng sariling pamilya, pero yung isang anak, hindi niya naibalik. Hindi niya naibalik sa sarili, at ngayon, hindi na rin niya masabi. Isang gabi, habang nagkukuwentuhan sila ng kanyang bunsong anak, bigla itong nagsabi, "Ma, minsan naisip ko, parang may malalim kang tinatago. May gusto ka bang sabihin sa amin habang andito ka pa?" Tahimik lang si Aling Perla, ngumiti, at iniba ang usapan. Hindi dahil ayaw niya maging totoo, hindi dahil ikinahiya niya ang nakaraan, kundi dahil alam niyang sa panahong ito ng kanyang buhay, mas mahalaga ang kapayapaan kaysa sa paglalantad ng sugat. Minsan, may mga kwento tayong totoo. Pero hindi kailangang ikuwento. Hindi dahil tayo'y sinungaling, kundi dahil may mga katotohanang hindi na kailangang gisingin. Hindi na kailangang idikit sa kasalukuyan. Hindi na kailangang ipaubaya sa mga batang hindi na bahagi ng panahong iyon. Ang alaala ay may bisa. Kaya niyang magpagaling, pero kaya rin niyang manakit muli. Kaya kung may alaala kang buhat-buhat pa rin ngayon, tanungin mo ang sarili mo, kapag sinabi ko ba ito, magiging magaan ba ang loob ko? O mas marami lang ang masasaktan? Hindi lahat ng sugat kailangang ipakita. May mga peklat na dapat manatiling nakatago, hindi dahil ikinahihiya mo, kundi dahil kaya mo na itong buhatin ng mag-isa nang hindi mo ito ipapasan pa sa iba. Kung ikaw ay may kaibigan, kapatid, o kapamilya na alam mong may bitbit na lumang kwento na hindi niya mailabas, at minsan ay kinu-question kung kailangan pa ba itong sabihin, baka makatulong ang mensaheng ito sa kanya. I-share mo ito, hindi para maghukay ng nakaraan, kundi para ipaalala. Hindi lahat ng alaala kailangang ipaliwanag. Minsan, sapat na na alam mo ito at tinanggap mo na. Ang taong marunong magbitaw sa hindi na kailangang ulitin ay ang taong tunay na may kapayapaan sa puso. Sikretong pito. Huwag mong isa-isang ikuwento ang plano mo sa katapusan.
Tahimik ang gabi. Naririnig mo ang orasan sa dingding. Isa, dalawa, tatlo, tahimik ang paligid, pero ang utak mo gising na gising. Iniisip mo, saan ko ilalagay ang mga papeles? Sino ang pipirma sa dulo? At kapag wala na ako, sino ang bahala sa lahat? Oh, hindi madaling pag-usapan. Pero habang tumatanda tayo, hindi rin natin maiwasan. Natural lang na planuhin ang huling bahagi ng buhay. Gusto mong maayos ang lahat. Ayaw mong may maguluhan. Ayaw mong may magtalo. At higit sa lahat, gusto mong respetuhin ang mga huling desisyon mo. Pero may paalala kami, hindi lahat ng plano mo tungkol sa katapusan kailangang ikuwento ngayon. At hindi sa lahat ng tao. Si Mang Rodel, walumpu't tatlong taong gulang, ay dating manunulat. Maayos ang record niya, organisado. May folder siya para sa birth certificate, titulo ng lupa, life insurance, at maging ang mismong draft ng obituary niya, nakasave sa U S B. Handa siya. At isang araw, tinawag niya ang tatlong anak. "Gusto ko lang ipaalam sa inyo para kapag dumating ang oras, alam niyo na ang gagawin. Si Ana ang executor ng will. Si Carlo ang magpapasya kung cremation o hindi. At si Benji, ikaw na bahala sa mga gamit ko. Ito yung password ng email ko, saka yung draft ng eulogy." Tahimik ang mga anak, nakangiti. Pero ilang linggo matapos yon, naramdaman ni Mang Rodel ang pagbabago. Si Ana, biglang naging kontrolado ang kilos niya, laging may tanong, laging may memo. Si Carlo, parang hindi na makatingin ng diretso sa kanya. At si Benji, unti-unting lumayo, parang may kinikimkim. Hindi niya maintindihan. Wala siyang masamang intensyon. Pero pakiramdam niya, naging buhay na patay siya sa harap ng sarili niyang pamilya. Napaisip siya, baka masyado akong naging bukas. Baka hindi ko napansin, ipinasa ko sa kanila ang bigat ng katapusan ko, habang buhay pa ako. Ito ang aral. Ang plano mo ay sayo. Ikaw ang dapat magdesisyon. Ikaw ang may karapatang pumili kung sino ang dapat makaalam. Pero hindi mo kailangang isa-isahin, hindi mo kailangang ipamukha ang bawat hakbang, hindi mo kailangang iparamdam sa kanila na handa ka na, lalo na kung hindi pa sila handa. Ihanda mo ang lahat, o siguraduhin mong may testamento, power of attorney, health directive. Pero ang detalye, huwag mo munang isabog sa hapagkainan. Huwag mo munang gawing checklist ang bawat anak mo. Dahil baka hindi mo alam, Mas nangangailangan sila ng yakap kaysa instruction. Kung may papel kang itatabi, gawin mo yan para sa sarili mong peace of mind, hindi para magbilin ng bigat. Kung may gagawin kang plano, ipagkatiwala mo ito sa isang taong tunay mong kilala at hindi yung pinakamatino sa pamilya lang. Kasi sa huli, hindi formalidad ang mahalaga, kundi pagmamahal. At kapag dumating ang oras, ang pinakamagandang alaala na maiwan mo ay hindi ang pagkaayos ng ari-arian, kundi ang katahimikan sa pagitan niyong lahat. Tahimik, buo, walang takot, walang tanong. Dahil sa dulo, hindi ang plano mo ang huhubog sa alaala mo, kundi ang kapayapaang pinili mong itanim habang naririto ka pa. Sa paglalakbay natin ngayong araw, pitong lihim ang piniling itikom. Pitong katotohanang hindi ikinahiya, kundi piniling sarilinin. Hindi dahil mahina tayo, kundi dahil mas pinili natin ang kapayapaan kaysa sa kaguluhan. Sa bawat sikreto, may tinig ng karanasan. May bigat ng mga taong matagal nang nagbuhat, nagmahal, nagsakripisyo, at ngayon mas piniling manahimik, hindi para iwanan ang mundo, kundi para alagaan ang sariling katahimikan. Naalala mo ba si Mang Gerald, na ibinahagi ang lahat ng ipon sa pamilya, at sa halip na ginhawa, pakiramdam niya unti-unti siyang nawala ng kontrol sa sariling buhay? O si Aling Gloria, na sa simpleng sabi lang ng "masakit ang balikat ko," ay pinagbawalang maglaba, magluto, at maglakad mag-isa. Wala siyang hiniling, pero binigyan siya ng labis na pag-aalaga na halos naging pag-aalangan. At si Lolo Benito, na sa isang payak na mungkahi sa disiplina ng apo, ay biglang tila naging dayuhan sa sariling pamilya. Hindi dahil mali siya, kundi dahil minsan ang katahimikan ay mas nakikinig kaysa ang payo. Si Aling Hilda, na sa isang buntong hiningang puno ng sana, ay hindi sinasadyang nakapagdulot ng guilt sa anak. At si Mang Ernesto, na sa pagsisiwalat ng planong pamana, ay biglang naramdaman na parang hindi na siya ang sentro, kundi ang ari-arian. Si Aling Perla naman, bitbit ang isang lihim na hindi kailanman naibalik sa kanya. Ngunit sa katahimikang iyon, pinili niyang huwag ipasa ang bigat, kundi ipagpatuloy ang buhay na may dignidad. At sa huli, si Mang Rodel, na sa kabutihang loob na pag-aayos ng lahat ng plano para sa katapusan, ay hindi sinasadyang naiparamdam sa mga anak niya na tapos na ang kanyang kwento kahit andito pa siya.
Lahat sila ay may piniling hindi sabihin. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa tapang. Tapang na pumili ng tahimik na gabi, tapang na manatiling marunong, tapang na unawain na hindi lahat ay kailangang isiwalat para maging totoo. Ikaw, anong sikreto ang pinili mong itikom? Anong alaala ang pinili mong sarilinin? Anong sakit ang hindi mo na ibinahagi dahil mas mahal mo ang katahimikan kaysa sa reaksyon? Sa panahon ngayon kung saan lahat ay gusto nating i-post, i-share, i-comment, ang katahimikan ay isa ng regalo. At ikaw, bilang senior, bilang taong may mas malalim na pag-unawa, ay may kapangyarihang pumili kung kailan dapat magsalita at kailan mas makapangyarihan ang hindi. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo para maramdaman ang halaga mo. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang magbunyag para matanggap. Dahil kung tunay kang minamahal, kahit tahimik ka, naiintindihan ka. At kung may isa mang aral na maiwan natin ngayong gabi, ito yon. Ang dignidad sa pagtanda ay hindi nakabase sa dami ng nasabi, kundi sa lalim ng piniling hindi sabihin. Kaya kung naramdaman mong ikaw ay parte ng kwentong ito, kung may naalala kang eksena o may kilala kang kailangang makarinig nito, i-share mo ang video na ito. Hindi dahil gusto mong ipakita na tama ka, kundi dahil may isa pang nakatatanda diyan na tahimik na nagdadala ng bigat, at baka ito na ang kailangan niyang marinig para matahimik ang puso niya. At kung hindi mo pa nagagawa, mag-iwan ka ng komento. Isang linya lang, isang pangungusap na mula sa puso mo. Baka ang sagot mo ang maging liwanag sa isa pang hindi na nagsasalita. At siyempre, mag-subscribe ka na. Hindi para dumami ang numero namin, kundi para araw-araw, may kasama kang tinig na tahimik pero totoo, katulad mo. Ang Gintong Lambing ay hindi lang channel. Isa itong tahanan para sa mga pusong pipi, pero puno ng kwento. Salamat sa pagtutok mo. At tandaan, hindi lahat ng hindi nasabi ay nawala. Minsan, doon natin talaga nakikita kung sino tayo sa mga bagay na pinili nating sarilinin dahil mahal natin ang katahimikan.